Kahit gaano kaganda ang palay mo ngayon, kung ang presyo naman, talo ka naman. Biruin nyo mga idol. Isang kilo ng sariwa, onse pesos. Saan naabot ang onse pesos mo ngayon? Oh, ano na nangyayari sa ating uh, gobyerno mga idol? Wala na. Palubog na ang mga magsasakang Pilipino. Ano nang nangyayari sa'yo? Gobyerno ng Pilipinas. Mga magsasaka, kinakawawa mo. Nagbibigay ka nga ng ayuda, kulang naman. Saka yung mga naibibigay na ibang ayuda, yung mga nakikinabang naman, yung malalakas lang sa gobyerno. Mga maliliit na magsasaka, wala, hindi nakakakuha. Ultimo binhi. Ano na ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas? onse pesos, sariwa ng palay. Ay! Magtanim na lang tayo ng munggo. Ang mahal ng abono. Nagbibigay nga ng ayuda ng abono, dalawang kaban sa isang hektarya. Kasya ba yon? Ang nagagamit sa isang hektarya na abono ay walo hanggang sampo. Tapos nagbibigay ng ayuda, dalawa lang. Wala talaga. Hindi talaga asenso ang Pilipinas kung may mga namumuno na gahaman, mga mukhang pera. Kawawa ang mga magsasakang Pilipino, lalong-lalo ng mga nagtatanim ng palay. Kay hirap-hirap magtanim, mula punla hanggang sa pag-ani, puro gastos. Tapos bibili nyo, eleven pesos kada kilo ng sariwa. May ipinagmamalik, mamalaki kayo na N F A. Maselan naman pag bumili, kailangan pa ng passbook. I D, maraming I D ng ang kailangan. Saka hindi nawawala yung palakasan. Oh, biruin nyo yan. Palakasan sa N F A. Aminin man natin o hindi, ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas pagdating sa mga ganyang mga ahensya sa gobyerno, palakasan ang number one. O, di ba N F A? Palakasan ang number one dyan. Ha.
Noon nga, bumi, ah, bumibili, bumibili kayo twenty-four isang kilo ng dry. Sinubukan namin pumunta. Walang nag-entertain kasi nga mga maliliit lang kaming mga magsasaka. Tapos ngayon, bibida nyo. Bahala na ang N F A sa pagbili ng palay. Kasi nga mga private na trader, murang bili. Kaya nyo bang bilhin lahat ng palay ng Pilipinas? Yan ang tanong. Kaya nyo bang bilhin? May limit nga kayo eh. Saka parang mag-a-abroad ka, pag nag-apply ka dyan, daming kailangan. Bahala na kayo sa buhay nyo. Bahala na rin kami sa buhay namin mga magsasakang Pilipino. Ay, hapaw, kunak manain. <laughs> Joke lang! Nga magpaypay sunita. Oh, pang-content lang dito. Goodbye, goodbye, and good vibes. Yun, banatan nyo lang tao. Rin na lang katipagay.